Uy, malaki-laki to ah.
Laki yan.
Sino? Oh. Ito na yung kuya.
Wow,
May tingin sa ilalim. Tingga, sa tingga mo ano.
Ito na. Baka dumalas eh, binibenta ko ito eh.
Good morning, good morning.
Hindi pala maririnig eh.
Ayan si Danny Pot. Bumili namin ng pamain. Pamain namin, lumpia wrapper. Ito nga gamitin namin pamain sa Dory. Magdo-Dory Gaming tayo ngayon. Yan, good morning guys. Ako nga pala ulit si Tito Nio. Welcome po sa ating fishing adventure na naman.
Dito
Ngayon lang tayo ulit nakapag-upload
ba't tumerno yung ano dito? Yun oh.
ng video. Tagal ng panahon. Naging busy. <laughs> Naging busy, ano? Ano yan?
Ah, nakadokumentary yan ah.
Ha? Oh, bakit merong ano dyan, panipit? May panipit nyo guys.
Ba, may ano yan, oh.
May panipit ng sampayan.
May sampayan yan.
Ano yan? Gagawin mo dyan?
Ba, yung ano yan. Oh.
Ah, panipit ng sampayan.
Buka muna natin yung masa natin. Maganda yung
Ayan, nagawa si Danny Pot ng masa.
masang masa to.
Yan? Kailan mo ginawa yan?
Ano, isang kagabi.
Kagabi?
Kagabi pala. Kaya isang ano to, isang araw sa gabi.
Ginawa mo kagabi.
Isang gabi at
Ah. May masa pa yan, ha? Yan, oh.
cornstarch.
Ano?
Niluan ko cornstarch.
Niligay na <laughs> cornstarch.
Eh, yun.
Tsaka ano?
Harina.
Harina.
Inuna ko muna cornstarch. Tinry ko kung ano magiging, ayun, ayos. Ganda. <laughs> Lagkit. <laughs> Maganda pala cornstarch.
Uy.
Oo, <laughs> yung lagkit. <laughs>
Hindi madali madurog.
Hindi.
Sabi ko, bumili ka dun sa ano eh.
Hindi natin pa, hindi natin sure.
Bumili ka dun sa pantilapia.
Basta mas lumagkit siya.
Nalaman natin yan pag.
Wait lang, mag-ano lang muna tayo.
Ako, hindi pala nadala yung natin ang
Set up muna tayo. Guys, ito yung nabili natin na ano, fishing rod dyan sa surplasan lang, oh.
Try ko nga itong ginawa ko.
Dyan sa labas. Labas ng Tagalag.
Putang natapakan ko pa yung pain ko.
Ayun, oh. Ano bang ano nito? Oh, yun, oh. Oh, tapos partner ng reel. Ito, sugay lang. Na 2000 series.
Tama sa magiging.
Set up muna tayo. Ito yung gagamitin ko, pambangus-bangus lang muna. Pangbangus-bangus ba? Yun guys, oh. Andun yung dulo, ah. Yung may reel, oh. Hanggang dito yun, oh. Napakahirap painan. Yun na. Set up na natin to, oh. Ating pangbangus. Yung napakahaba. Ayun, oh. Parang hindi yata pantay, ah. Set up na, ah. Ito yung game. Pukol na natin to. Saan natin to ipupukol? Saan ba yung mga ano mo?
Ayun.
Isa ba?
Hindi na.
Ito, isa, dalawa.
Ay, putang inang nabali mo.
Ito, kapul natin dito. Tang ina. Natin ito pukol. Tang ina niya. Hirap ah. Yun oh. Ito. Gagawin natin pandori. Tagal ko nandito yung hindi nagagamit. <laughs> Nabili natin to guys sa ano, sa Fins and Tackle. Shoutout sa Fins and Tackle, oh. Kay Sir Mike ba yun? Hindi ko alam eh. Kalimutan yung pangalan yun. Fins and Tackle. Na-try natin yan. Terno niyan. Ito terno niyan.
Okuma. Yan, ang terno niya. Uy, nakano pala to ah. Ano, Okuma Joe 30. Yan, terno niya. Ipang ano natin to. Magana pa kaya to? Ito yung pangdodori natin. Uy. Ito na ano, nadali na dati ito ng ano, bangus. Na ilang kilo yun yung bangus na nadali nito? Naka isang kilo mahigit din na bangus to. Akala nga ano mga ano dun eh. May matatanda na namiminglit din dun. Akala hindi kakayanin ng rod ko eh. <laughs> Si Rai Rodo pa. <laughs> Akala hindi maiaangat eh. <laughs>
Malaban di mal.
Diba sabi, uy, tibay ng rod mo ah. Kayang angatin. Panoorin nyo na lang yun guys. Sa aking channel. Sa maliit na channel. <laughs> Ating maliit na channel. Rai Rodo. Ay, set up muna natin to. Gagawa pa ako ng rig eh. <laughs> Wala pa akong rig. Wait lang, wait lang ha. You know. Kuha tayo ng lumpia wrapper. Pang! Testingin natin. Ano ba to? Doble ba to? Putang ina. Lagyan na natin yung lahat. Guys. <laughs> Laki. <laughs> Ang laki oh. <laughs> Oh, puki na yan. Layo ah. Testing natin to. Layo ng pamain eh. Saan yung mga kumakasag-kasag dyan?
Ang laki naman niya.
Isang boat.
Kung ano yan, dapat hinati mo lang eh.
Hindi na. Hindi ka, ano, pabigat mo.
Dapat hanggang pa ng pabigat mo.
Magaan.
Eh, may ibabaw naman ng dory. Lulubog din yan.
Yun oh. Tingnan nyo yun guys. Merong kumakasag-kasag dun. Nakapiso yung malaki oh. Ayun oh. Maliit to. Aba, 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 aba.
May budget.
Ha?
May budget. Bata pa.
Bata na naman oh. Say.
Bakit na?
Opo to. Tapatin mo. Put. Ah. Gago baka ma.
Ayos. Kaya tayo
Oh. Ay gago. Sumabit.
yan.
Ganda ng tama oh. Tagos. Tagos eh. <laughs>
Ay, gago.
Nakawala. <laughs>
Hindi na lang, lakay.
Bakit to pinakawalan?
Buti na lang.
Subukan natin dito oh. May mga kumakasag-kasag dito eh.
Kuko. O, ay, angat mo.
No.
Ikaw mag-angat. Laki-laki ah.
Uy, malaki-laki to ah.
Laki yan.
Yun oh. Oh.
Kuya.
Ito na yung kuya.
Ito, bigat. Angat.
Ito muna sa ilalim. Sa tingga mo kunin.
Abay, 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 abay.
Wala na, buhol na. Nakawala pa.
Ako, ayaw pa. Ako.
Dalawa, nakawala. Oh, doon sa isa, ayun din, dory. <laughs>
Ito mga. Baka dumulas eh, dumudulas sa kamay ko eh. Ito.
Ano ko ah.
Robin!
Nakasag dyan eh. Yan. Ayan na yan. Kagatin mo. Kagatin nyo na yan. Ba, nakadali rin yata si Danny po to. Oy, malaki oh. Malaki. Malaki.
Lagyan muna natin.
Eh, malaki yan po. Ayun, si Danny po to. Nakadali na malaki oh.
Na ano nyo?
Ha?
Yung nare-release.
Hindi.
Oh, pag ginahatak, ano yun, oh.
Eh, malaki yan eh.
Diba?
Oo. Wag mo lang pigilan, ganun mo.
Ano nga?
Yan. Ilalayo mo siya doon.
Kaya nga eh, inaano ko nga eh. Gumilid.
Pagka tumigil, wag mo isasagad sa ano mo. Okay. Bo, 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 bo.
Nyo!
Ano?
Kanino yan? Yan yung isa ko! Nyo, dali ko naman oh!
Sa akin yan eh.
Ayan oh! Layo na natin. Akala, pagtutulog na rito. Malaki niya. Baka dory na yan. Ito oh. Ito na nyo oh. Ito, sungkitin mo lang. May kahoy dyan. Huwag mo na ano yan. Ayun oh. Ito oh. Puno. Ay saan?
Oh, sumabit.
Dito pare, ayun yung kahoy sa ilalim.
Ha?
Yung kahoy nandiyan sa ilalim eh no. <laughs> Ang layo na narating. Ayun, yung may, eto. Sa likod ko.
Ba't napunta dyan?
<laughs> Kumalay ko. <laughs> Ang layo, dahon yan. Dito napunta. Kala ko yung sa akin eh.
Wala, walang laman. Ay, meron.
Ano nga? Takot ko sa Malaysia.
Ano laman niya? Tagal na pagod na po.
Paano natin makakuha yan?
Mabigat to nyo.
Ha?
Ito muna to. Ako bahala to. Uy! Champion! Ganda ng tama.
We.
Konti lang, gilid. Yung ano mo.
Ha? Walang kawala oh. Laki Ming oh. Champion!
Dali. Nasaan yung ano natin? Yung ano, para sure.
Bigat. Yan. Kuha mo. Yan.
Ano yun?
May pang-ipit naman pala eh.
Baka ano, tusok ah.
Siyempre.
Norma, buksan ko na to baka. Champion boy!
Champion!
Sabi sa'yo eh. Yung ano lang kulang eh.
Champion oh. Laki na ako ni Daddy pa to. Oh! Oh! <laughs> Hindi mo tinakpan. <laughs> Hindi mo tinakpan. Oh! Oh!
Malakas pa rin.
Nakawala, boy.
Champion! Ang laki yung puta, 1 kilo ata yun ah.
Ay, ay, ano.
Matutunaw to.
Yan guys. Ano na.
Walang tunaw, parang bulate. Eh,
May huli kami. Dalawang nakawala. Dalawa na save namin. Yung isa malaki pa.
champion.
Ang champion eh.
Champion.
Nasa box na. Nakawala pa.
Tumalon sa bak.
Hanip na yan. Tumalon sa box. Wala na. Yung dory. Pain namin. Naubos. Yun oh, naubos na oh. Oh. Dalawang balot yan oh. Dalawang balot, naubos. Wala na. Uwian na to guys.
Champion ng
Naka-champion na. Pinakawalan pa. Binalik. Kaya ngayon siguro nagsumbong yung isda na yun eh.
hindi nakawala sa okay. <laughs>
Tik niya yun oh.
Oh?
Hatak eh, hatak siya eh.
Hangin yun.
Eh, ano nga eh.